6 o'clock ang umaga, day 2. Dito nga sa Infanta. Alam mo yung Infanta? Alam niyo ba kung ano yung Infanta? Infanta, hindi Quezon na, dito sa Pangasinan, Infanta. Ito yung napuntahan namin, bahay ng pinsan ni Badet. Ayan yung mga motor namin, no? Lima kami.
Ang lamig.
Mamaya mainit na.
Pero at least yung tulog natin hindi mainit, di ba?
Oo. Eh, dalawa electric fan natin eh.
Sa labas malamig eh. Lumabas ako.
Ayoko matulog sa labas kasi may aso.
Yung harap niya, hindi mabibidyohan.
Kahit na. Kaya,
Oo.
Durog-durog pala semento rito.
Ha?
Durog-durog ang semento.
Oo. Kasi ano 'to, eh, yung pataas.
Morning. Ah, dito tayo dumaan dati.
Oo nga, dito.
Hindi dun sa kabila.
Oo.
Nung, oh, ito, naalala ko to.
Oo. Dito rin kami dumaan kahapon nung namalengke kami.
Ba't doon tayo dumadaan sa loob, ah?
Ewan ko.
Oh, dito nga tayo dumaan noon.
Tulay, di ko na kuha yung tulay, mami. Kami ng ano, saan tayo pupunta? Doon tayo namalengke dati, oh.
Oo nga.
Yan, oh. Diba? Yan.
Tapos na. Ang kainan? Para saan?
Paano mo yung church, oh? Paano yung ilog?
Ha?
Palengke?
Oo.
Laki, no?
Oo. Para siyang mall na luma, may escalator nga eh.
Tagal na.
Zambales na to bago. May isda. Balong. Si Balong, oh. Balong. Dito na kami sa loob ng palengke ng Santa Cruz. Ito lang yung palengke may, ano, palengke may escalator, oh, saan ka pa. Kabog lahat ng palengke sa buong Pilipinas dahil dito may escalator. Ganda ng mga mangga, oh.
Palengke may escalator, oh, saan ka? Kabog lahat ng palengke sa buong Pilipinas. Kaso hindi umaandar. Wala, ang ganda ng palengke dito. Ang daming tinda.
Yung kahapon, inyo kahapon.
Ano yung binili nyo kahapon?
Yan yun, yung Royal.
Sarap na. Oo.
Ang tawag dyan?
Oo.
Ayun, yung Royal Bibingka.
Royal Bibingka, oh. Walang sarap niyan.
Hindi mo ba masira yan? Pagka mga ilang oras dyan,
Sarap niyan. Sarap niya Royal Bibingka dito sa Santa Cruz.
Ber, mag-uwi ka, Ber? Gusto mo nito?
Eh, hindi ko alam eh. Alam mga
Masarap yan, parang ano eh, parang pancake.
Ah, tatlo lang yung iuwi ko.
Ano?
Kay Blesilda yung isa, sa amin dalawa.
Ang taga mo, mi. Kulang yung dalawa.
Isa ka din? Baka magtitinda tayo. 5?
Magkano ba isa yan?
120.
Ah, 120, 120 isa.
Oo.
Ano ba? Ha? Kakainin ko ngayon yan. Kain tayo ah.
Yung may mais, may bili mo ako mais.
Ito lang ang masarap.
Sarap yun, no?
Ito lang.
Ito. Panalo to.
Kumain kami nito.
Hindi kami bumili. Ikaw lang na yan.
Sarap nung ano nila na yan, no? Yan, no?
Eh kaso, ano, bibili na ba tayo ng isda bago kumain o kakain muna bago?
Yung bilog na yan. Sarap niyan. Royal Bibingka.
Bili na tayo.
Ano? Isda?
Ayun, no?
Ano ba yan? Pantanghalian?
Ayun yun, yung maliit na yun, no?
Wala yung lola ni Margie.
Wala. Kahit na lang.
Ayun, yung parang tuna, yun, no?
Yung kahapon ba? Yung parang makare, yung ano?
Hmm.
Ano ba yun? Tuna yun eh.
Sarado to.
Ano?
Wala kang electric eh.
Ay, ito masarap to, oh.
Panggabi na yun.
Oo nga. Pero
Yellowfin?
Ang tawag mo dito?
Dorado.
Dorado. Dorado. Ay, maliliit, no?
dito namin binili yun eh.
Dorado.
Dito kami tingin yung tuna.
Tuna. Ano?
Ano dito?
Ito. Ano yan?
Kaya pa tayo, da. Kunyari lang yung binlag lang ni Kuya. Kuya.
<laughs> Ang daming bangos, may na to. Paborito mo.
Madam, bonito na lang. Bangos, pang-ihaw niyo, madam.
Ang daming isda, laking dorado. Oh.
Ha?
Laking dorado.
Dorado na lang?
Ano ba ng ano? Parang tuna? 200, oh.
O malaki lang ba talaga yan?
Oo, malaki lang.
Ano?
Ha? Yun lang naman masarap kainin sa ano, swimming.
Oh, ihaw.
Ihaw.
Ano, dun sa may ano, Majimbo kaya, doon tayo. Marami isda yun eh.
Ano, saan tayo bibili?
Eh, sabi ni Kuya Anton, yung tuna kahapon ang gusto niya.
Ano?
Eh, kaso sobrang laki, kuya.
Ito talakitok.
Sobrang laki, oh, lalaki masyado.
Pangsabaw yan, yung talakitok.
Ha?
Maganda yung kagaya kahapon, sukat lang.
Talakitok din po yan. Ano?
Pangsabaw yan, talakitok.
Pang sabaw? Ay, yung ihaw lang.
Ihaw lang tayo, yung parang ganyan, no? May ito.
Pang ihaw. Ano ba yan?
Ang laki.
Ano to?
Ang laki masyado.
Tuna.
Napakalaki niyan, Chi. Yung kahapon niya, tinan mo, inabot na hanggang gabi, hindi pa naubos ng ano.
180. 180.
Puset, alam ko meron pa. Puset, alam ko meron.
Yung maliit lang. Yung maliit lang.
Wala mas maliit po.
Apakalaki niyan. Apakalaki niyan, hindi mauubos yan. Oo, sayang lang yan. Apakalaki niyan.
Wala po mas maliit.
Kamu, kulang 3 kilo.
Mura, 525.
Kulang 3 kilo, 525 lang.
No, 500.
Tangina sa atin mo bibili niya.
Kunin mo namin. Kunin natin.
Apakalaki ko yun.
O di, sabaw natin yung iba.
Ha? Sigurado kayo? Tayo mag-ikot muna.
500.
Yung medyo maliit. Dami natin.
Okay na yan. 500, oh.
Tapos uwi na tayo.
3 kilo po yan, ano halos na yun.
Kulang tatlo eh, 2.9 eh.
Bakit hindi natin ipahiwa?
Paano hiwa ba?
Yung pa-slot.
Pwede pong pahiwa?
Ito lang pa ihawin.
Yung
Ikaw ko ihawin mo.
pipilayin. Pwede naman pipilayin.
Ano yan lang siya, yung hiwa-hiwain lang dito.
Ang kapal eh.
Pwede, iihawin po sana, iihawin.
Ganyan-ganyan na lang siya.
Pwede yung papilay. Pwede mo papilay.
Ano?
Masusunog yung laman yan.
Ah, masusunog.
Oo.
Ah.
Hindi, ganyan-ganyan na lang po. Ganyan-ganyan lang siya.
Igilitan.
Gilitan nyo na lang. Oo, gilitan.
Daming isda rito sa ano.
158 po.
Ayan ang espada.
Ano mo 158 ito, isa lang? Oo.
158. Grabe naman pala. Ano isda yan? Swordfish?
Oo.
Tuna 500. Ang laki-laki, grabe. Saan punta? Saan punta, Mi?
Iikot lang.
Bakahan na yata yun. Hindi po dito tayo. Meron ba dyan?
Oh, hindi sa bungad.
Wala na dyan. May katrasin. Daming tinda rito.
Baka.
Baka.
Baka yan.
Mikot lang tayo, mikot. Liempo. Kalabaw. Kalabaw. Puro baka.
Parang paano mga pampaitan, no?
Oo. Dami, no? Ano liempo, no, Jay? Dito, dito. <coughs> Saan?
Pork chop, ihawin. Liempo.
Kasi manipis na.
Liempo ang pang-ihaw. Pag prito.
Ayun, no? Yung hawak niya, oh. Ayun, yung hawak ng lalaki. Mi, ayun, oh, yung nakasabit. Oh, yan. Yun, hinawakan niya.
Ano ba binili natin kahapon? Ano binili natin kahapon?
Ha? Jane?
Jane. Trash can? No. Wala, lagay muna rito. Wala tayong trash can eh.